Hama mga palatandaan at sintomas ng almoranas at paggamot. Ang almoranas ay isang napakakaraniwang kondisyon na nakakaapekto sa kalahati ng populasyon ng mundo pagkatapos ng edad na fifty. Binubuo ang mga ito ng namamaga at namamagang mga ugat sa loob o paligid ng anus. Ang pagdurugo sa panahon ng pagdumi ay ang pinakakaraniwang sintomas ng almoranas. Kadalasang napapansin ng mga tao ang isang maliit na pulang dugo sa kanilang toilet paper o sa toilet bowl. Ang pagdurugo na ito ay tanda ng internal hemorrhoids at kadalasan ang unang indikasyon ng kondisyon. Para sa panlabas na almoranas, ang pagdurugo ay hindi gaanong karaniwan ngunit maaaring mangyari. Ang pangalawang pinakakaraniwang sintomas ay pangangati at kakulangan sa ginhawa na maaaring mangyari sa parehong panlabas at panloob na almoranas. Ang pananakit ay ang pangatlo sa pinakakaraniwang senyales at lumalala sa panahon ng pagdumi, pag-upo ng matagal, o pagpupunas pagkatapos dumumi. Pangunahing nauugnay ang pananakit sa panlabas na almoranas, lalo na kapag namuo ang dugo. Para sa panloob na almoranas, ang sakit ay hindi gaanong karaniwan, ngunit ang isang pakiramdam ng kabusugan at kakulangan sa ginhawa sa anal na rehiyon ay maaaring mangyari. Ang pamamaga sa paligid ng anus ay ang pang-apat na pinakakaraniwang palatandaan, karaniwang tumutukoy sa panlabas na almoranas o panloob na prolapsed na almoranas. Ang pamamaga na ito ay isang sensitibo at malambot na bukol sa paligid ng anus na kadalasang lumiliit sa sa paglipas ng panahon. Ang ikalimang pinakakaraniwang tanda ay isang bukol malapit sa anus na maaaring masakit, lalo na kung natrombosed. Ang sakit ay maaaring tumaas sa loob ng seventy-two oras at pagkatapos ay unti-unting humupa habang natutunaw ang namuong dugo. Ang sintomas na ito ay partikular sa panlabas na almoranas. Ako si Doctor Alberto Santos, nagsa-sign out. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ako para mas marami pang kaalaman sa kalusugan.